So, yun na nga guys. So, ito na yung first night natin. Ilagay na natin yung ating mixing Eskinol and Myray. Inantok na ako. Pero lalagyan na natin to.
Nako, pag tinamaan ka nga naman, pati puso't utak ay magkakagulo-gulo.
Binabad ko lang siya ng ano, one day, one night and one day. Ito na nga. Pasok ka na.
Pero sabi nga nila, when you're in love, kusang magbabago ang mundo mo.
Pwede na umuwi.
Handa ka na bang maniwala sa
Within 7 days natin itong gagawin guys.
Eh, mawala yung galit mo sa akin.
Para makita natin yung result ha.
Fridays, 8:45 p.m.
Kung maganda talaga. Kaya pag maganda siya guys,
Dito sa GP.
gawin nyo na yung ginawa ko. Madali naman to, mumurahin lang. Magkano lang naman ang Eskinol. Tapos, yung Myray, magkano lang din naman. Mura lang yun. Isa lang, or isa or dalawa. Pero hanggang dalawa lang. Depende naman sa inyo kung isa or dalawa ang ilalagay nyo. Kasi yung nilagay ko, dalawa. <coughs> Tapos, ilang ml ba to? Basta yung maliit lang siya guys. Hindi naman siya sobrang laki. Andun pa nga siya. Namumuo pa siya. Actually guys, marumi talaga yung mukha ko. Marumi talaga. Sana all madumi. Nililinis na niya. Hindi naman kasi talaga ako marunong mag-skincare. So ngayon lang ako maglalagay. Kasi napa-challenge. Sana all napa-challenge. Challenge accepted. Ganun lang yan, diba? So yun na nga guys. Ito na, tapos na yung first night natin. So, see you tomorrow again para sa 2 night nating pag-apply. So, bye-bye!
Ako po ang inyong Dean Leonardo.